So yun, magandang gabi mga ka-adventure. Ayan, alas onse singkwenta na. Magkahating gabi na. So dito na ulit tayo magsisimula sa tapat. Hanggang kabakungan naman yung spot natin. Sana swertehin ulit tayo. Makadami ulit. Si Utol wala pa. Hindi pa lumulusong. Andun pa yung kanyang bangka. Dumayo, dumayo kasi yung kahapon doon sa kabilang isla. Medyo malayo. Yung dinayuhan ni Utol. Siya lang mag-isa. Lakas ng loob ni Utol dumayo mag-isa. Malayo malayo patawid pa sa isla. So yun, abang-abang po sa mahuli natin. Sana makadami ulit tayo. Pagkaloob ulit tayo ng madaming blessing sa gabi ito. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Ganda ng buhay naman natin. Malaking katampak. Salamat. Salamat na. Isang pusit na tayo. Titira kami sa ulo. Aabot yata ng six hundred grams. Pasok na yan sa two eighty. Dalawa na sana yan. Kaso yung unang pusit na natagpuan natin mailap. Mm-hmm. Kaya hindi natin napana. Nakaisang bato ba tayo?
Salamat. Nakatagpo tayo ng mamon sa Maral eh, no? Ang lapad. Sigurado na to. Sana may mga kasama pa yan. Para madagdagan natin.
Kulambutan tumago sa silong ng malaking bato.
Ubos yung egg. Sayang yung egg. Binuga ng binuga. Mailap yung kulambutan na to. Pagkatapat lang sa ilaw, kumaripas, buti pumasok sa malaking bato.
Laki nito bato ko. Nandito na ako sa may baga. Dumiretso na ako dito. Talakitok. Salamat. Salamat.
May paunang ilap na tayo.
Ha! Ayaw mong bumalabag ha. Kala mo siguro, hindi kita titirahin kahit nakatalikod ka. Salamat. May pangalawang pusit na tayo. Another pusit, pangatlo na. Salamat.
Another pusit. Salamat. Salamat. Sunod-sunod na yung pusit.
Ang laki.
Laki oh.
Mamaw talaga oh. Mas malaki pa sa una kanina. Salamat. Yung abaniko na yung pinampana natin. Yun lang. Walang kawala. Bumulabog sa loob yung abaniko.
Salamat. Ito yung itim na pusit. Swerte natin, natagpuan natin na maamo.
Ay, salamat. May pangalawang ilak na tayo. Salamat, may pangalawang ilak na tayo. Thank you, Lord.
Pambihira. Hindi tumagos pagtusok natin. Buti na lang nahawakan.
Stone shot. Ha! Ihawin. Nakatagpo din tayo ng ihawin. Salamat. Napuruhan naman natin.
Dalagang bukid. Talaga naman. Sa sobrang pagmamadali natin, hindi tinamaan. Napakalaking sweet lips sana. Salamat. Nakapahabol pa tayo. Nagliliwanag na.
Alas kwatro treinta y dos na. Salamat, nakapahabol pa tayo ng isang ilak. Sayang yung malaking sweet lips kanina. Sa sobrang pagmamadali natin, hindi tinamaan. Nasa dalawang kilo din sana. Uwi na tayo. Mag-aalas singko na, uwi na tayo. Andito pa ako sa may Kinarawayan. Magsasagawa lang ako pabalik. Malakas pa yung agos kahit na umaga na. May buwan na kasi kaya inaabot na ng umaga yung humugot kung tawagin namin yung agos na pa-low tide. Salamat at nakadami na naman tayo. Aywan ko lang kayo utol kung lumusong yun. Siguro, siguro sasampa na yung tribali doon sa may tasbilya nito. Malakas na kasi yung agos. So yun ang mga abang sa bahay. Tapos kilo natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Jackpot tayo. Yan, ang dami. Naka ilang piraso po si tayo? two, four, six, eight, walong piraso. Tapos tatlong ilak. Yan, dalawang mamaw na samaral lang, you know. Salamat. Madami yung huli natin ngayon. Unahin natin yung first class natin. Yan.
Labona.
Ito yung class.
Mga ilang papel.
Yun. three point nine. Kwartang linaw, two hundred forty yung kilo. Ayos, solve. Sulit yung pagod. Madami. Yan. At ito, itong isang pusit, yan, pasok to sa ano, two eighty yung kilo niya. Ayan. three fourth. Yun. At yung maliliit natin na may tama sa katawan, two sixty naman yung kilo dito. Yun, two point seven. Kwarta. At ito, ilak. Tatlong kilo. Yun, salamat. one eighty naman yung kilo dito. At sa kulambutan natin, ganun pa rin. one hundred ten per kilo. two point three. Totalan lang natin ito mamaya. Ayan. Ito yung pang-ulam natin. Ayan. Madami tayong pang-ulam. Ayun. Ito yung pang-ulam natin. Solve. two point seven yung pang-ulam natin. Sakto na to sa pang maghapon na ulam. Thank you Lord. Nakadami tayo. Sumali si Otol, hindi nakalusong. So ayan, totalan natin to kung magkano yung kikitain natin ito at kung ilang kilo lahat to. So yun mga ka-adventure, malaki-laki din yung kinita natin. Ayan, two thousand eight hundred nine. Ayan, so bali yung bato nga pala natin, ayan, pinatimbang ko na lang, ayan, one point two yung dalawang piraso. Ayan, one forty yung kilo. May pasok kasi yung mga bata, kaya tatlo lang kami dito sa bahay. Ayan, bali itong one point five na pangulam natin, maghapon na itong pangulam namin. Iba kasi yung ulam ng mga bata. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Kumita tayo ng malaki-laki. Ayan, bali yung kabuang huli natin, ayan, fifteen point three kilos lahat-lahat. Yung naibenta natin, ayan, thirteen point eight kilos. Thank you Lord. So ayun, magsha-shoutout lang po tayo. So yun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Sir Efren Jobson Bugais. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Maraming salamat po sa inyo. Ayan.
Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Ramon Navarro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Leo Andre, ayan, Garcia from Rockhampton, ayan, Australia. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Gifty Ramea from uh, Tibanban. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Milo Amores yon from Fires, Quezon. Ayan, shoutout po sa inyo, tay. Shoutout kay Ronald De La Cruz. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jason Hondani, Just Andre Hondani, ayan. Oliver Andy from Sarangani Province. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Genry Lakatango from uh, Quinapondan, Eastern Samar. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lele Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa ating mga solid viewers dyan sa Barangay Lagundi. Shoutout kay Roger Rodriguez from Valenzuela City. Ayan. Shoutout sa Bitanhuan Espero. Ayan. T V. Ayan, shoutout sa idol. Shoutout kay Rodi Deladia. Shoutout kay Jerwin Facolba. Shoutout kay Andre Avelino from Davao City. Shoutout kay Kate the Rockstar T V from uh, Mintak, Cataingan, Masbate. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jean Chris Gutierrez at sa kanyang tatlong anak. Ayan, shoutout po. Shoutout kay L B Anti-Vlogs, yon, Adventure, at happy birthday sa kanyang anak yon na si Princess Talea B, yan, Miranda. Ayan, shoutout po. Happy birthday po sa anak nyo. Ayan. Shoutout kay Bong Disolok. Ayan, shoutout sa Disolok family. Ayan, kina Bong, L B, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disolok family dyan sa Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Espiro ng Ragay, yan, na si J I Labresa, ayan, and family. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Dait family from Legazpi, Albay. Shoutout kay Miljon Huab from Bicol, Irosin, Sorsogon. Shoutout sa Fakulan, Fakulan ba to? Family yan ng uh, Corcuera, Romblon, ayan, from uh, Winsil, Palcola, Kulan, ayan. Iba kasi yung spelling niya eh.
May il yung sa isa. Isa-isa wala. Yan, shout out kay Alexander Pesquera from Jinsan Tumbler. Ayan. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Espino. Yun, shout out sa Espino family from Angeles, Pampanga. Shout out kay Chris Adventure from B C Canada. Ayan, shout out po. Shout out kay Arjun Tagal. Shout out kay na G M Neely thirty Dion ng Naic Cavite. Shout out kay Bitoy Villabito. Shout out kay Miljun Huwab. Shout out kay Claudia, yan, uh, Ikaldre. Ayan, shout out po. At syempre shout out din natin yung mga kapwa nating my channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shout out po kay Ma'am Rachel Fuentes. Yun, shout out po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol at sa buong pamilya po namin. Ayan, shout out po sa inyo at sa buong pamilya niyo po. Ayan, shout out po. Yun, shout out din kay Otol Rapi, is for Fishing. Yun, shout out kay John T V Vlog, by Star T V Vlog, Vere Spiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Fandan Fishing Adventure, Ochoy Fishing Adventure, Flix T V Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog Fish, Junis Fishing T V, Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Kuya Nord T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for T V, M G Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod na episode, ayun, may shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.